Higit sa lahat para ho sa mga hindi tanga ho na nakikinig ho dito sa Banateros. Alam ko naman po basta Banateros eh, hindi po kayo tanga, di ba ho? So para ho lang ho sa kaalaman ninyo, ipapaliwanag natin ng husto kung bakit hindi ho tama yung ginagawa ng ilang mga vloggers na kung saan sila ho ay may mga pa-teaser, teaser pa na mga voice recording, may mga pa-teaser, teaser pa na video. Eh, dalawa lang ho yan. Number one, eh sila ho talaga ay tinulak para gawin yan, para ho eh magkaroon ng mind conditioning na kung ano man ang lalabas na video, kung ano man ang lalabas na audio, kasi alam nila na meron talagang audio at meron talagang video. So sila po ay merong tinulak na vlogger para ho magkaroon ng ganyan, kunwari, kunwari ay tutol sa gobyerno pero ang totoo ay inutusan. Ito yung first option, inutusan lang. Ha? Eh, kayo ang magtimbang, kayo po ang mag-conclude. Inutusan lang ba para magkaroon ng mind conditioning ang mga Pilipino na itong voice recording eh mailabas na kaagad yung kanilang counter? Oh, di ba ho? Kasi tandaan ho natin, sila ho nakakaalam kung meron talagang voice recording, sila ho nakakaalam kung meron talagang video tungkol ho sa mga pinagagawa ng ating Pangulo at ni First Lady. Kaya ang ginawa nila, eh, inunahan na nila. So ang ginawa ho nila, eh, meron silang inutusang vlogger na talagang tapat na vlogger nila para ho eh, kunwari maglalabas ng mga video, kunwari maglalabas ng mga audio, pero ang totoo no, nilalabas na nila yung counter nila. Okay? O, eh, yung counter nila na yung voice recording na yan, AI lang yan, yung video na yan, ay AI lang yan. O, so nilabas na nila. Yan yung unang option. Pangalawang option ay maaari talagang sadyang tatanga-tanga lang po itong vlogger na ito. Bakit to kanyo? Eh kasi alam mo na nga, sabi nga nila, 'di ba sa chess, hindi mo naman talaga kunwari ikaw ay alam niyo yung chess, 'di ba, pag naglalaro, hindi mo sasabihin yung next move mo, ika nga. Bakit to? Kasi pag sinabi mo yung next move mo, eh siguradong magpe-prepare na po yung kalaban. 'Di ba ho? Magpe-prepare na po yung kalaban ng kanilang depensa. Okay? So it's either number one, Trojan horse yan. Number two, eh malamang tatanga-tanga lang yan kasi talaga mahina ang kokote, kaya tuloy nakapag-prepare ngayon yung kalaban. Okay? Number three. Okay? Number three po. Maaari, eh, siya po ay for the content laang. Bakit ho kanyo? Kasi for the content, kasi wala siyang pakialam kung ano ang magiging diskarte. Wala ho siyang pakialam kung lumabas ang katotohanan o hindi. Basta importante sa kanya, eh, yung may content siya. Kasi alam naman niya siguro na mga Pilipino at marami sa kanya mga nabudol noon, eh, tatanga-tanga. Kaya ngayon, nabubudol niya pa rin. Dinadaan sa chismis, ika nga. Di ba ho? Yan ho ang katotohanan. So kayo ho ang maghusga. Ano ho doon sa tatlo na yon? Ulitin ko. Number one, malamang galing din sa kampo ng mga Marcos yan. Inutusan lang, kunwari maging anti-Marcos pero minamind condition na tao. Pangalawa, sadyang tatanga-tanga lang at hindi niya alam ang tamang diskarte sa tunay na pakikipaglaban ng rebolusyon. At bahala lang siya, wala siyang ano, pakialam, basta labas lang siya ng labas, teaser siya ng teaser. Or pangatlo, for the content lang. Di ba ho? Yun ho ang totoo. Malamang for the content lang dahil gusto lang niyang kumita at pagkakitaan ang content ng kanyang channel. So, yun ang tanong ko sa inyo. Kayo na ho ang humusga. Kasi tulad nga ho ng sinasabi ko, panoorin ho natin tong video na ito ah. Napaka-importante natin maintindihan ho ito. Oh, ha?
Si Secretary Boying Remulla sa National Bureau of Investigation ang kumalat na peking video ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan kunwaring nagdeklara ang Pangulo ng gera kontra China.
Oh.
Inatasan ni Remulla ang NBI na panagutin ang mga nasa likod nito at sampahan ng kaukulang kaso. Una nang pinabulaanan ng Presidential Communications Office ang video at sinabing walang ganoong direktiba ang Pangulo.
So, ayan na nga ho. Naglalabasan na sa lahat ho ng channel yan. Halatang piniprepare na ho nila yung media. O, piniprepare na nila na, oy, may mga lalabas na audio recording. So, ito ho yung pinapaliwanag na sa taong bayan na kayang imanipula ang voice recording. Kayang imanipula ang video recording. So, kanila na po yung minamind condition ng mga tao at sinasabing kung lumabas man yan, yan ho ay AI lang. Okay? Ako, ulitin ko ha, para ho sa kaalaman ng mga sarado isip at tatanga-tanga pa rin hanggang ngayon. Ha? Ako po, sa aking pong pananaw, eh, hindi ko sinasabing hindi po totoo yan. Ang sinasabi ko, mali yung diskarte na ginagawang teaser yan.